malagi si Bogli nog mao na syempre di jud ta magpauli ana basta tabang na jud na isgutan beatmaster na jud na ang number mao na kay grabe malagi pa kada kuwa og damage na linog, sa linog diri sa bugo mao na syempre kay taga Cebu mas admi mao na dali ra jud kay may makapanghatag pud ninyo mao na tiwasa jud ninyo na video mga amigo kay magsugod ta sa atoang pagripa at to si Budol, mapuslan pa ka dito. Request niya, puro rakakabuang, walay ambag. Kaya dagan namin lagi kay mo nga ang asuko. Mauna pakitunta mo kung unsay ako ang ambag diri ah. na ni Anhina ko diri sa balay ni Bitmaster para mo tabang o putos. O diba, na ako ambag, kaya tabang ko diri putos. Bitaw, jokra mga idol, nitabang tabang ko diri ni Bitmaster. Kaya mga hatag man lagi siya ginabang sa mga naigo sa ok O syempre, wala man lagi ko yung kwarta, kaya nagpabuhira man lagi ko ni Bitmaster. Mauna mo tabang na lang ko diri putos. Bahalag wala ko gasto. Pero bahalag mga suko mo mga idol. At least nakatabang ko sa mga mga tao na naglisod po. Ang ah, nakadeprensya lang kay wala ko'y gasto kay libre magod ni tanan ni Bitmaster. Pero at least nakakontent ko nakatabang po ko kay nitabang malagi ko putos na rin maunanda ko na sa kaya nagtabang. Okay Dol. maunay ang ipanghata ka sa mga nalinugan. Dong, gibas na ka dong! <laughs> Og dili sa dalim mga idol kayon sa oman nagsugod mi kalasotso, na human jud mi o kalas 2 sa kadlawon. Pero bisan unsa pa man nakakapoy basta kay tabang na ganay ang isgutan wala jud nay problema. Kay kay bawo mi na ginuora jud ang mobaos namo. Kay nabasahan magud na ko sa Bible. Proverbs 19:17 Whoever is kind to the poor lends to the Lord and he will reward them for what they have done. Mao na kung unsa ato ang natabang ginuora jud ang mobaos nato. o ani dayng oras mga idol wala pa jud mi tulog ani. O kalas 2 na jud sa kadlawon. Og bawlan wala pa mi gipanduka aning urasa. Kay na excited man sa gunme sa pagpanghatag sa mga tao na naigo sa linog. Mao nang usa dimi maabot dito mga onan sa mida Andrea pamahaw. Kay layo-layo man ang bugo gikan sa Moa. Mahupod mo sa Moa ang 6 to 7 hours depende sa inyo ang dagan. Mao nang namahaw mi kay sure na mo wala jud tuy abli dito ah, sa bugo. Okay guys, dapat midre. mi Ato guys, dapat ra. Ato. Was matay mau din una na mong nagyan, o una sila yung na mong kitabangan. Na mong sila ikibutang na karatulan, na hapi tami. O grabe sa kay nana jud sila sa basikit bulan, na nga tulog. Kayon sa oman, promise, diriya jud sa puko. Dakan dyan kay balay na nangabungka, ko ang ilahang aftershock diriya, wala pa dyan mahuman. One minute to five minutes, siguro diri mag aftershock, o wala ko masayo. Mao na para sa ilahang safety, ari jud sila natulog sa hawan. Doling, una na yung sitwasyon diriya sa puko. Tanawa, ilahang mga balay, ka butang, na na katuban, kay na hadlock na silas wala na sila na po yun sila hambalay. Awa, dagang ikaw. Nilan lang dyan sila tubig dire. Ay. Ang katundito na pita ba? Nainunanuna. Wamari Wamari lagi. O pasensya na diyan mo mga idol gamay ra jokay ko nagbidyuhan kayun sao man dili man good bidyojod nga muamin purpose dereya nga muamangod na makatabang mi Mao na nafocus din may panghatag sa mga tao kay luoy kayo good Grabe jok kalisod ang tubig dereya sa bugo kay grabe kasagaran jo na mo makita dereya na naikaratula tubig jo dang ilahang kinahanglan O pasensya na mo mga idol gipagaw jok go dili na kay mo makasabot sa kwantabi Kayun sao man tungod sa kalisod sa tubig dereya sa bugo nga abot na man jud ang mga tao Mao na napagaw jok si binadlong Mao na wala mi nahimo amo na lang silagip pasagdad kay sa ira na ng tao na uhawon. Mao na siyempre, mangita dyo na sila pagi para makainom o makakaon. Right, Grabe ka ng tao dire ayos. Puro sila na inaanglan sa tapang. Thank you.